Paano kung ang lihim na matagal mong inaasahan ay malapit nang magsiwalat? Scorpio, ang uniberso ay nagtatago ng isang bagay, isang bagay na mahalaga, at ngayon, panahon na para ito ay sumik sa liwanag. Hindi ito isang pagkakataon lamang. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at ang mga bagay na itinago mula sa iyo ay malapit nang magbago ng lahat. Naging matyaga ka, ngunit tapos na ang paghihintay. Handa ka na bang yakapin ang pagbubunyag na ito? Ang uniberso ay nag-aalin, at ang iyong buhay ay malapit nang magbago. Manatili ka sa akin, dahil ito na ang maaaring maging punto ng pagbabago na matagal mong hinihintay. Scorpio, dumating na ang oras para ipakita ng uniberso ang mga bagay na itinago mula sa iyo. Matagal ka nang nasa dilim, naghihintay ng mga sagot, nagtataka kung ang mga senyales na natanggap mo ay mga pagkakataon lang. Ngunit magtiwala ka sa akin, kapag sinabi ko ito, wala sa uniberso ang nagaganap ng walang dahilan. Lahat ng nangyayari ay may dahilan, at ang mga bagay na malapit nang magbukas ay magbabago ng lahat ng iniisip mong alam mo. May mas malalim na kahulugan ang katahimikan na nararamdaman mo, isang banal na plano na tahimik na naggigiya sa iyo patungo sa sandaling ito. Hindi lang ito tungkol sa mga pagbubunyag, ito ay tungkol sa pagbabago. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at ang mga bagay na malapit mong matutunan ay hindi lang magbubukas ng iyong mga mata, kundi magbubukas ng mga pinto na hindi mo akalain na naroroon. Maghanda ka, Scorpio. Ang uniberso ay nagsasalita sa iyo, at hindi mo nais na mawala ng pagkakataon sa mga susunod na mangyayari. Ang nakatagong katotohanan. Ang uniberso ay may mga lihim, Scorpio. Scorpio, alam nating lahat na ang buhay ay puno ng misteryo. Madalas, ang mga bagay na hindi natin nakikita ay may pinakamatinding kapangyarihan sa atin. May isang bagay na itinago mula sa iyo, isang bagay na ang uniberso ay itinagong sa anino hanggang ngayon. Pero bakit? Bakit nga ba ang kosmos ay pinili kang iwan sa dilim? Ang katotohanan, may mga lihim na kailangang ipahayag sa tamang oras. Kapag ang panahon ay dumating, at ikaw ay nakakuha ng karunungan na kailangan upang maunawaan ito, ang mga lihim ay unti-unting ipapakita sa pinakamakapangyarihang paraan. Scorpio, ikaw ay naging matyaga, kung alam mo man o hindi, ikaw ay naglalakad sa isang landas na maingat na inilatag para sa iyo ng uniberso. Bawat hakbang, bawat karanasan, bawat pagsubok ay nagdadala sa iyo sa sandaling ito ng pagbubunyag. Ngayon, ang nakatagong katotohanan na itinagong mula sa iyo ay nagsisimula ng sumik sa liwanag. Para bang ang uniberso ay naghihintay lamang na maging handa ka. Handa ka na bang harapin ito?
Handa ka na bang maunawaan ito? Hindi lang ito tungkol sa pagtuklas ng isang lihim, ito ay tungkol sa pag-unawa sa mas malalim na bahagi ng iyong pag-iral. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kamalayan na ang mga bagay na itinago ay hindi lang isang misteryo, kundi bahagi ng iyong tadhana na naghintay ng tamang panahon upang magpakita. Bilang mga Pilipino, malalim ang ating koneksyon sa mga hindi nakikitang puwersa sa paligid natin, ang mga espiritu, ang mga ninuno, at ang mga enerhiya na humuhubog sa ating buhay. Naniniwala tayo na ang mga bagay ay nangyayari ng may dahilan at walang mga pagkakataon lamang. Ang malalaman mo ay hindi isang simpleng pagkakataon, ito ay bahagi ng isang banal na plano na dahan-dahang umuusbong sa likod ng mga eksena. Ang uniberso ay tahimik na gumagabay sa iyo, Scorpio, inihahanda ka para sa susunod na kabanata. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, may paniniwala tayo na ang ating mga ninuno ay nagmamasid sa atin, naglalakas loob ng mga senyales at pahiwatig upang gabayan tayo. Maging ang kumikislap na kandila, isang panaginip na hindi nawawala, o isang hindi inaasahang pagkakataon, ang mga ito ay mga senyales na nagtuturo sa atin ng mga bagay na kailangan nating maintindihan. Scorpio, ang uniberso ay bumulong na sayo, inihahanda ka para sa katotohanan na malapit ng ibunyag. At ano nga ba ang katotohanan ito? Hindi lang ito isang sagot sa tanong na matagal mong tinataglay sa iyong puso. Ito ay isang mas malalim na pag-unawa sa kung sino ka, saan ka nanggaling, at saan ka patungo. Isang pagbubunyag na magbabago ng iyong pananaw sa mundo, sa iyong sarili, at kung paano mo yakapin ang iyong sariling kapangyarihan. Ngunit narito ang bagay, hindi lahat ay handang harapin ang katotohanan. Ang uniberso ay naghihintay na tayo ay maging sapat na malakas, matalino, at bukas sa pagtanggap ng bigat ng kaalaman na ating tatanggapin. Scorpio, ikaw ay pinili para sa sandaling ito dahil mayroon kang lakas sa loob mo. Mayroon kang tibay upang yakapin ang pagbubunyag na ito at gamitin ito upang baguhin ang iyong buhay. Habang naglalakad ka patungo sa bagong yugto ng iyong paglalakbay, tandaan mo na ang katotohanan ay hindi palaging madali tanggapin. Maaaring subukin nito ang mga bagay na akala mo ay alam mo na tungkol sa iyong sarili, buhay, at landas. Ngunit ito ay laging magdadala sa iyo sa lugar kung saan ka nararapat. Ang uniberso ay hindi nagpapakita ng mga lihim upang pasanin tayo, ipinapakita ito upang magbigay lakas sa atin. Scorpio, malapit na ang oras. Ang katotohanan ay malapit nang dumating, at kapag ito ay dumating, magiging handa ka na. Magtiwala ka na ang uniberso ay itinago ang lihim na ito para sa isang dahilan. Hindi ito para parusahan ka, kundi para ihanda ka sa susunod na kabanata ng iyong kwento. Ang misteryo ay unti-unting umaabot sa liwanag, at sa lalong madaling panahon, makikita mo ito sa tunay nitong anyo, isang bahagi ng iyong tadhana. Ang manifestasyon ng pagbabago. Yakapin ang mga puwersa ng pagbabago.
Scorpio, ang sandali ng pagbubunyag ay hindi lang tungkol sa pagtuklas ng katotohanan, ito ay tungkol sa pagyakap sa isang pagbabago na maghahatid ng malalim na pag-imbulog sa bawat aspeto ng iyong buhay. Kapag ang uniberso ay nagbukas ng isang bagay sa atin, hindi ito simpleng para malaman lang natin, kundi para tayo ay kumilos. Darating na ang pagbabago at hindi mo ito maiiwasan. Panahon na para buksan ang iyong sarili sa daloy ng enerhiya at hayaang gabayan ka nito patungo sa mas mataas na layunin. Itinuturo ng kulturang Pilipino na ang lahat ay dumadaan sa mga siklo. Ang mga phase ng buwan, ang mga panahon, ang mga alon, lahat ng bagay sa paligid natin ay patuloy na umaandar. Ang malapit ng maganap sa iyong buhay, Scorpio, ay hindi naiiba. Ang enerhiya na matagal nang umuusbong, dahan-dahan ngunit sigurado, ay ngayon ay umabot na sa kanyang rurok. Maaaring hindi mo pa ito nararamdaman, ngunit ang mga pagbabagong iyong inaasahan ay nagsimula ng magmanifesto. Ang manifestation ay hindi lamang tungkol sa mga hangarin o pagnanais, ito ay tungkol sa enerhiya. Ito ay tungkol sa mga puwersa ng uniberso na nag-aalin sa paraang nagkakaroon ng mga kondisyon para sa pagbabago. At Scorpio, ang uniberso ay nag-aalin para sa iyo. Maaaring nararamdaman mo ito, isang lihim na agos, isang paggising mula sa loob, isang pakiramdam na may malaki at makapangyarihang mangyayari. Ito ang manifestation ng pagbabago. Alam ko na hindi palaging madali ang yakapin ang pagbabago. Ang pagbabago ay maaaring maging hindi komportable. Maaari nitong yanigin tayo at subukin ang lahat ng ating alam. Ngunit ang pagbabago ay kinakailangan para sa paglago. Para itong paniniwala ng mga Pilipino sa bahay kubo, isang maliit at simpleng kubo na gawa sa kawayan. Kailangang magbend ito sa hangin, ngunit hindi kailanman masisira. Isa itong simbolo ng pagiging flexible, matatag at matibay. Ganito ang dapat mong maging sa pagharap sa pagbabagong nangyayari sa iyong buhay. Hindi nagdadala ng pagbabago ang uniberso upang guluhin ang iyong kapayapaan, nagdadala ito ng pagbabago dahil dumating na ang oras. Panahon na para ikaw ay mag-evolve. Panahon na para iwaksi ang mga luma at yakapin ang bago, ang hindi alam, at ang magandang potensyal na naghihintay sa'yo. Ang pagbabago ay hindi isang bagay na dapat katakutan, Scorpio, ito ay isang bagay na dapat yakapin ng buo. At kapag ginawa mo ito, makikita mo kung paano nito binubuksan ang mga posibilidad na hindi mo akalain na posible. Sa pamahiin ng mga Pilipino, may paniniwala tayo na kapag tayo ay yumakap sa pagbabago, kailangan din natin maging bukas sa mga bagong enerhiya. Maparitwal, panalangin, o simpleng mga sandali ng pagmumuni-muni, inaanyayahan natin ang mga enerhiya na ito upang tulungan tayong magabayan. Habang tumataas ang buong buwan, gayon din ang iyong enerhiya, Scorpio. Handa ka nang magmanifest ng iyong mga pangarap, pagnanasa, at pinakamataas na potensyal. Lahat ng iyong mga pagsusumikap, mga aral, at paghihintay, lahat ito ay nagdala sa iyo patungo sa sandaling ito. Ngayon, panahon na upang yakapin ang kapangyarihan ng pagbabago.
Ang manifestation ay hindi tungkol sa pilit na pagpapagawa ng mga bagay, ito ay tungkol sa pag-alin sa daloy ng uniberso, pagtitiwala na ang para sa iyo ay darating sa tamang oras. Nagsimula na ang prosesong ito para sa iyo, Scorpio. Ang iyong mga iniisip, panalangin, at mga layunin ay nagsimula ng magtakda ng mga hakbang para mangyari ito. Ngayon, ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa proseso at hayaan itong mag-unfold. Ang mga pagbabagong iyong mararanasan ay hindi basta-basta, ito ay resulta ng lahat ng iyong ipinadala sa uniberso. Bilang isang Scorpio, ikaw ay malalim na intuitive at konektado sa mga hindi nakikitang puwersa na gumagabay sa atin. Magtiwala ka na ang iyong mga instinct ay nagtuturo sa iyo patungo sa tamang direksyon. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at ang mga manifestations na iyong hinihintay ay mas malapit na kaysa kailanman. Ngayon na ang oras upang yakapin ang mga pagbabagong paparating at magtiwala na ito ay bahagi ng iyong paglalakbay sa kaluluwa. Isipin mo ang paniniwala ng mga Pilipino sa tadhana, ang kapalaran. Naniniwala tayo na ang mga kaganapan sa ating buhay ay may dahilan. Kahit na hindi natin ito nauunawaan sa oras na iyon, alam natin na ito ay nagdadala sa atin patungo sa mas mataas na layunin. Scorpio, ang manifestation ng pagbabagong ito ay ang iyong tadhana na unti-unting nagpapakita. Magtiwala ka rito. Manampalataya ka rito. Ang uniberso ay nag-alin para sa iyo, at ngayon na ang iyong panahon upang pumasok sa buhay na para sa iyo. Pagtiwala sa proseso. Alam ng uniberso ang daan, Scorpio. Scorpio, ngayong nagsimula ka nang makita ang mga senyales at maramdaman ang pagbabago ng enerhiya, maaaring nagtatanong ka, ano ang susunod? Ano ang dapat kong gawin ngayon? Dito ang punto kung saan maraming tao ang nakakaramdam ng pagkalito. Pagkatapos ng lahat, isang bagay na malaman na ang pagbabago ay darating, ngunit iba ang magtiwala na ang proseso ay dadalhin ka sa tamang lugar. Ngunit hayaan mong kumpirmahin ko sa'yo, Scorpio, ang lahat ay nagaganap ng eksakto kung paano ito nararapat. Ang pagtiwala sa proseso ay hindi palaging madali. Kailangan ito ng malalim na paniniwala na ang uniberso ay may plano para sa'yo, kahit na ang landas ay hindi pa malinaw. Ang paniniwala ng mga Pilipino sa kapalaran, tadhana, ay nagtuturo sa atin na ang para sa atin ay darating sa tamang panahon. Parang pagtatanim ng binhi. Didiligan mo ito, alagaan mo ito, ngunit hindi mo maaaring pabilisin ang paglaki nito. Ganon din ang iyong paglalakbay. Dapat mong paniwalaan na, tulad ng binhi, ang iyong tadhana ay magbubunga sa tamang panahon. Hindi nagmamadali ang uniberso. Kumikilos ito ng may layunin at ganoon ka rin dapat.
Scorpio, maaaring natagpuan mo ang iyong sarili sa isang sangandaan, hindi sigurado kung dapat ka bang tumalon o maghintay. Ngunit tandaan mo ito, ang uniberso ay gumagabay sa iyo. Ang iyong intuisyon, ang mga pakiramdam mo na lagi mong pinaniniwalaan, ay iyong kompas. Kung nararamdaman mo ang isang pakiramdam ng pagka-urgyente, ito ay dahil ang iyong kaluluwa ay alam na ang oras ay dumating na. Ngunit kung ikaw ay naguguluhan, ayos lang na magpahinga, magmuni-muni, at makinig. Hindi kailangan ng uniberso na pilitin mong mangyari ang lahat, kailangan lang nito na ikaw ay mag-alin sa daloy. Itinuturo ng espiritualidad ng mga Pilipino na ang pasensya at pananampalataya ay magkasama. Naniniwala tayo na ang lahat ay nangyayari sa tamang oras. Ang paniniwalang ito ay makikita sa kasabihang Pilipino, kapag ang panahon ay dumaan, malalaman mo na may dahilan. Ibig sabihin, kapag dumaan ang oras, maintindihan mo ang dahilan sa likod ng lahat. Isang paalala ito na kahit hindi natin maintindihan kung bakit nangyayari ang mga bagay ngayon, malalaman din natin ang mas malaking larawan sa kalaunan. Scorpio, mahalagang tandaan na ang tiwala ay hindi pasibo. Ang pagtiwala sa proseso ay nangangahulugan ng aktibong pagpili na bitawan ang kontrol at magpasakop sa tamang oras ng uniberso. May mga pagkakataon na nararamdaman natin ang pangangailangan na magtulungan, kumilos, at gawing totoo ang mga bagay. Ngunit minsan, ang pinakamalakas na bagay na maaari nating gawin ay maghintay, makinig, at magtiwala. Ang uniberso ay gumagawa ng mga bagay sa likod ng mga eksena, at bagamat hindi mo ito nakikita ngayon, hindi ibig sabihin na hindi ito nangyayari. Sa kulturang Pilipino, naniniwala din tayo sa kapangyarihan ng mga ritual, mga simpleng banal na gawa na nagkokonekta sa atin sa banal at nagpapaalala sa atin ng ating pagtitiwala sa uniberso. Mapasindihan ng kandila, magdasal, o maglaan ng oras upang magmuni-muni, ang mga ritual ay isang paraan ng pag-anyaya ng banal na enerhiya sa ating buhay. Ang mga ritual na ito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa sa paglalakbay na ito. Scorpio, ang uniberso ay nasa iyong tabi, at ipinapadala nito ang mga senyales sa pamamagitan ng mga sagradong sandali. Habang ang mga pagbabagong nagaganap sa iyong buhay, maaari mong maramdaman ang paghila ng pagdududa o takot. Pagkatapos ng lahat, ang pagbabago ay madalas magdulot ng hindi tiyak na pakiramdam. Ngunit Scorpio, dito mo kailangan magtiwala. Ang iyong kaluluwa ay dumaan sa maraming buhay, maraming paglalakbay, at ito ay isa lamang na hakbang sa iyong kwento. Paniwalaan mo na lahat ng iyong naranasan, ang mabuti at ang masama, ang mga tagumpay at mga pagsubok, ay naghanda sa iyo para sa sandaling ito. Tulad ng itinuturo ng espiritualidad ng mga Pilipino na magtiwala sa tadhana, destiny, magtiwala ka na ang mga kaganapan sa iyong buhay ay bahagi ng isang malawak at banal na plano. Ang lahat ay nagdala sa iyo sa eksaktong sandaling ito, at ngayon ay ang iyong oras upang magtiwala na alam ng uniberso kung ano ang ginagawa nito.
Yakapin ang sandaling ito, Scorpio. Hayaan mong dalhin ka ng enerhiya patungo sa susunod na hakbang. Magtiwala na ang mga darating ay magiging sulit na paghihintay, at ang bawat pagsubok na iyong hinarap ay bahagi ng proseso na naghanda sa iyo para sa pagbabagong ito. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo, at ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala. Tandaan, Scorpio, maaaring mabagal ang proseso, ngunit ito ay dahil ang uniberso ay gumagalaw sa mga paraan na hindi mo pa lubos na nauunawaan. Magpatuloy ka sa paglalakad ng may pananampalataya. Bawat hakbang na iyong ginagawa ay isang hakbang na malapit ka na sa pagbubunyag at pagbabagong naghihintay sa iyo. Yakapin ang pagbubunyag. Ang sandali ng katotohanan, yakapin ang pagbukas ni Scorpio, dumating na ang sandali, ang lihim, ang pagbubunyag, ang pagbabago, lahat ay sisik sa liwanag. Matagal mong hinintay, pinagkatiwalaan, at ngayon ang uniberso ay inilalantad ang katotohanan na matagal itinagong mula sa iyo. At habang ang katotohanan ito ay nagiging malinaw, kailangan mong itanong sa iyong sarili, paano mo ito yayakapin? Titigil ka ba sa paghanga sa misteryong naipakita, o maghahanap ka ng hakbang upang baguhin ang iyong buhay bilang tugon sa mga bagay na nabunyag? Panahon na ng paggising, Scorpio. Inakay ka ng uniberso sa bawat liko at pag-ikot, at ngayon ay oras na para lubos mong yakapin ang mga bagay na ibinukas na. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na ang mga pagbubunyag ay hindi lamang upang tayo'y ipaalam, kundi upang tayo'y baguhin. Ang katotohanan, kapag ito'y naipahayag, ay nilalayong magbukas ng mga bagong pinto, mga bagong oportunidad, at mga bagong landas na hindi natin akalaing posible. Scorpio, ang lihim na itinago mula sa iyo ay hindi lamang isang piraso ng impormasyon, ito ay isang susi. Isang susi na magbubukas ng bagong antas ng pag-unawa, bagong antas ng kapangyarihan, at bagong antas ng kalayaan. Hindi ito panahon upang mag-atubili o umatras. Ito ang iyong sandali upang maglakad pasulong, dala ang kaalaman na ikaw ay pinili para sa paglalakbay na ito. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na may banal na dahilan sa likod ng bawat pagbubunyag. Mapasain mula sa mga espiritu, mensahe mula sa mga ninuno, o isang sagradong sandali na nag-aanyaya sa atin ng aksyon, nauunawaan natin na ang mga sandaling ito ay naglalayong gabayan tayo patungo sa ating tunay na layunin. Ang pagbubunyag na iyong nararanasan ay hindi naiiba. Ito ay bahagi ng iyong banal na landas, bahagi ng iyong tadhana. At ngayon na ang tabing ay naalis na, kailangan mong yakapin ito ng buo, alam mong handa ka na. Ang lakas ng pagyakap sa mga bagay na ipinapakita sa iyo ay nasa iyong kakayahang kumilos batay dito. Scorpio, hindi ka lamang isang pasibong tagamasid ng iyong buhay, ikaw ang lumikha ng iyong sariling tadhana.
Ang katotohanan na unti-unting nagpapakita sa harap mo ay nilalayong magbigay inspirasyon sa aksyon, upang bigyan ka ng kapangyarihang kontrolin ang susunod na hakbang sa iyong paglalakbay. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng mga Pilipino na kapag tumanggap tayo ng mensahe mula sa uniberso, inaasahan tayong kumilos, gumawa ng mga kinakailangang pagbabago sa ating buhay upang umayon sa ating mas mataas na layunin. Maaaring makaramdam ka ng paghanga, ng pagkabighani, habang ang katotohanan ay nagiging malinaw. Likas lamang ito. Pagkatapos ng lahat, kapag ang nakatago ay naipakita, madalas itong mas maganda, mas makapangyarihan kaysa sa ating inisip. Ngunit Scorpio, huwag hayaang dumaan ang sandaling ito nang hindi mo tunay na niyayakap ang pagbubunyag sa kung ano ito, isang punto ng pagbabago. Ito ang sandali kung saan magmumula ka sa simpleng paghihintay ng pagbabago patungo sa aktibong pagyakap dito. Ang mga pagbubunyag ay mga regalo, Scorpio. Ang uniberso ay hindi nagpapakita ng mga bagay sa atin para lang malaman natin. Ipinapakita nito ang mga ito dahil tayo ay handang tanggapin ang mga ito. At ngayon, ikaw ay tinatawagan upang gamitin ang mga ipinapakita sa iyo upang gabayan ka patungo sa iyong susunod na hakbang. Panahon na upang bitawan ang anumang mga pagdududa, mga takot, at anumang pag-aatubili na mayroon ka tungkol sa pagbubunyag na ito. Matagal mo nang inihanda ang iyong sarili para sa sandaling ito, kahit na hindi mo ito namalayan. Lahat ng mga aral, senyales, at pagsubok, ang mga ito ay nagdala sa iyo dito, sa eksaktong puntong ito. Panahon na upang tanggapin ang pagbabago na dumating sa iyong buhay at yakapin ito bilang bahagi ng iyong tadhana. Sa mga paniniwala ng mga Pilipino, itinuturo sa atin na kapag ang isang bagay ay para sa atin, ito ay darating sa atin, gaano man natin subukang iwasan ito. Totoo ito para sa iyo ngayon, Scorpio. Ang pagbubunyag ay narito. Ang pagbabago ay nangyayari. At mayroon kang kapangyarihan upang pagyamanin ito, upang baguhin ang iyong buhay sa isang bagay na mas maganda kaysa sa iyong inaasahan. Ngayon, habang nakatayo ka sa pintuan ng bagong kabanatang ito, tandaan na ang pagbubunyag ay hindi ang katapusan, ito ang simula. Kung ano ang gagawin mo sa katotohanan, sa kaalaman, at sa enerhiya na ibinigay sa iyo ang siyang magbubuo ng iyong hinaharap. Scorpio, ito ang iyong sandali upang bumangon, tumayo sa iyong kapangyarihan, at kunin ang kontrol sa buhay na naghihintay sa iyo. Yakapin ang bagong yugtong ito ng may bukas na mga bisig, alam na ang lahat ng nagdala sa iyo dito ay bahagi ng plano ng uniberso. Magtiwala na handa ka na sa pagbabagong ito, at magtiwala na ang uniberso ay sumusuporta sa iyo sa bawat hakbang. Ang iyong tadhana ay unti-unting lumalantad sa harap mo, Scorpio, at ngayon na ang oras upang yakapin ito ng buo.
Yakapin ang iyong tadhana, Scorpio. Scorpio, dumaan ka na sa misteryo, mga pagbubunyag, pagbabago, at pagtitiwala sa proseso. Ang mga bagay na itinagong mula sa iyo ay ngayon ay malinaw na, at ang mga bagay na matagal mong inantay ay nasa iyong mga kamay na. Ang uniberso ay nag-alin, ang katotohanan ay naipakita, at ngayon ay nakatayo ka sa hangganan ng isang bagay na pambihira. Tandaan mo, Scorpio, hindi lang ito tungkol sa pagtuklas ng isang lihim o pagiging saksi sa isang pagbubunyag. Ito ay tungkol sa malalim na pagbabago ng enerhiya na naset into motion. Hindi ka na ang parehong tao nang magsimula ang paglalakbay na ito. Niyakap mo ang mga nakatagong katotohanan, pinagkatiwalaan ang proseso, at tinanggap ang mga pagbabagong nagbubukas sa iyong buhay. Ang pagbabagong ito ay hindi lang isang pangyayari, ito ay simula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay, isang kabanata kung saan ikaw ang kumokontrol sa iyong tadhana at lumilikha ng hinaharap na matagal mong ninanais. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na ang tadhana ay hindi isang bagay na nangyayari sa atin, kundi isang bagay na ating hinuhubog sa pamamagitan ng ating mga aksyon, desisyon, at paniniwala. Ang iyong landas ay iyo upang tahakin, Scorpio, at ikaw ay handa nang maglakbay dito gamit ang kaalaman, lakas, at karunungang ibinigay ng uniberso sa iyo. Ngayon, habang nakatayo ka sa bagong liwanag na ito, tandaan mo na ang kapangyarihan ng pagbabago ay nasa loob mo. Inakay ka ng uniberso patungo sa sandaling ito, at panahon na upang magtiwala sa banal na plano na unti-unting nagbubukas. Handa ka nang pumasok sa hinaharap na naghihintay sa'yo. Yakapin ito ng may bukas na puso at tiwalang kaluluwa. Ang pinakamaganda ay nagsisimula pa lamang.